Welcome back to my vlog, Chols the Barber, ang barbero na, vlogger pa. Okay, ngayon ay hindi ko alam kung makakagupit kapag ka ganito ba kalayo, ano? Yung bang tutulayin mo eh bago makarating eh. Matindi, kumbaga eh, parang dadaanan mo yung kwan na ito eh. Parang wrong turn ba? Kupo, kakayanin kaya natin tumawid dito? Mukhang hindi pa tapos ang tulay ay. Okay, so ngayon ay ang balak natin ay ano, ah, magpapabunot tayo ng ipin sa medical mission ba? Libre lang. Pero dinala na natin yung gamit natin para baka sakali gupit tayo dito. Sayang din ay. Nako po. So, dito sa kalagitnaan, nak-, napapansin nyo, ayan oh. So, paliit at pakonti na yung ano, yung kahoy. So, bagamat meron tumatawid, ay no. Pero di natin kaya to. Palagay ko eh, magbaback out tayo dito. Babalik tayo. Magbabangka tayo nito. Hindi natin kaya dumaan dito ay. Mahirap ng kuwan. Mapasubo ba? Okay, ngayon ay nagbangka na ako. Sumabay ako dito sa mga may medical mission, no? Para makalibre. Dahil may bayad ang bangka dito sa amin ay. Dito sa Pampanga. Sa Barangay Consuelo ito. Okay, so dito ay nakalibre tayo. Nakisakay na tayo dahil malaki naman ang bangka. Nakisakay na tayo sa kanila. Sarap yung ganito ay. Kaya lang gugupit ka ba kapag ka ganito kalayo ang lugar, ano? Siguro kung talagang sanay ka sa mga ganito, magbabangka ka pa. Okay, lalakad ka sa tulay na mahaba, ano? Para makagupit ba? Okay. Ayun, oh. Sarap magbiyahe pagka ganitong oras na umaga. Itong barrio na ito ay kwan ito. Nakikita mo ganito ay pero abot na ito ng mga wifi. Okay. So tulungan lang natin sila para tumabi ang bangka dahil taga Maynila po itong kwan, mga medical mission na ito. At ito oh, meron silang libre. Libre ano to eh, libre gupit. Ayun oh, papabunot ako, number forty-one ako. Kaya lang ay ina, kwan, naubusan ng anesthesia. Kaya nang gupit na lang ako. Okay, so nakadalawang ulo agad tayo. Ginupitan natin dalawang tombi na ito. Kung ito, eh, pangmalakasan itong dalawa na ito sa bar na ito eh. Ginupitan lang natin itong kurukat. Naku po! <laughs> <laughs> Okay, so video natin itong kwan. Gupit ko ito. Pagka mababang mullet lang ba? May pagka semi-mullet ito ay. Burst fade pagka semi-mullet. Ayun oh. Ayos. Eh, crop top yung taas eh. Oo. Oh, Pak, pak. Bigyan mo lang ng konting himas yan. Mm-hmm. Para umaba ang leg. <laughs> Okay. Ayos. Gwapo na. Konting pitik-pitik lang eh. Ito nga pala ko, mini-mentor ko sa gupit ano. Si Bench the Barber. Ay marunong na rin gumupit yan. Ayos-ayos na rin ang mga tirada niyan. Ayun oh. So, kuwan ito. Parang semi-mullet lang ito. Okay. Iyon oh. O nga pala no, abang kwan, yung shop na ito ay meron ng kwan oh. May lifting weight na. Diba? Papagupit ka tapos mayroon ng kwan. Kung gusto mong gumanda ang katawan mo, lumakas. Ay paganda dito. Ayun oh. So gupitan ko tong low taper ito. At nilagyan ko ito ng puso ay dito sa bandang ilalim. Kaya lang nakalimutan natin video na eh. Okay, ito ang susunod na ating customer ano. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Mhm. Ayos. Uy. <laughs> Natawa siya ano. <laughs> Okay. So itong kanyang kwan, low fade ito palagay ko o taper. Low taper siguro ito dati. Pero i-low taper natin ngayon dahil ito ang kanyang request niya eh. Okay. Blower natin to. Gamitin natin tong blower. Actually, yung shop na ito kay Bench the Barber ito eh. Nakigu-, uh, nakigupit na tayo dahil nga hindi tayo na kwan, hindi tayo nabunutan ng ipin. So gumupit na tayo sa shop na. Eh. Mabuti naman ay binigay sa atin ng mga customer ano. Ayos ito. Low fade na may pag ay low taper ano ito. Ah, uh, textured ito. Ayun oh. Ayos din. Ganda rin, bumagay sa kanya oh. Ayos. Saktong-sakto lang yung baba ng kanya. Mhm. Ito naman ay kwan ito, may pagka mid-fade dito ay. Ayos. So kain muna tayo. Ah, talaba, sarap. Uh, tsaka pusit. Uh, sarap naman. Babad mo sa suka oh. Okay, let's G. Okay, so pauwi na tayo. Para din na tayo gabihin dahil medyo malayo ang lugar na ito. So napagpauwian pa tayo ng alimasag. O, lagyan natin ng miswa ito. Luto na. Pero sarap dito, matataba daw ay. Ayun oh. Okay, so hirap na ganito ano, pagkagugupit ka sa ganitong kalayong lugar ano. Babangka ka pa, siguro mga fifteen minutes din dito. Layo ng lugar na ito. Okay, sige. At abang pauwi ako ay nakadaan ako ng fishball. Sarap, kain tayo. Don't forget to follow and likes. Thank you, Lord!